Sumampa na sa 131 ang bilang ng mga nai-report na nasawi sa probinsya ng Cebu matapos ang pananalasa ng Bagyong TinoPH. Pinakamarami ang naitala sa Liloan kung saan nasira ang itinayong flood control project sa Cotcot River. May report si Cleizl Pardilla.
Wala nang buhay nang matagpuan ni Lani ang kanyang mga magulang matapos anurin ng baha sa Barangay Cotcot sa bayan ng Liloan sa probinsya ng Cebu.
Masakit, ma'am. Umiiyak kami, yung mga kapatid ko. Iyak ng iyak kasi yung ama kasi namin, ma'am, mabait.
Nakaligtas pero sugatan naman si Libby na winasak ang kisame ng kanilang bahay para makaakyat sa bubong at mailikas ang kanyang anak. Buhay sila pero nawawala pa rin ang ilan sa kanilang mga kaanak.
Nakagano na lang kami, tapos hanggang dito na yung tubig. May mga sugat kami kasi pinaakyat kami doon. Doon na kami sa bubong hanggang nag-umaga. Ang lamig talaga. Hindi namin kaya pero nag-ano na lang kami ng lakas na loob para mabuhay.
Nakapanlulumo ang iniwan ng Bagyong TinoPH sa Barangay Cotcot, Liloan, norteng bahagi ng probinsya ng Cebu na hindi halos mapasok nitong mga nagdaang araw dahil sa tindi ng pinsala. Halos dalawang palapag ng bahay ang taas ng tubig nang bumayo ang Bagyong TinoPH na nagpalubog at tumangay sa mga bahay, nagtumbahan ng mga poste at nagbagsakan ng mga puno.
Yung sapa kasi namin pumutok yung ginawa nilang dike. Yun, tapos napundo yung tubig, tapos may mga pader. Pag wash out ng mga pader, ayun, yung tubig talagang pumunta na.
Malaki ang tubig, ma'am.
Opo, ang laki talaga.
So yung flood control po yung nasira, kailan po yung ginawa?
Hindi pa yun tapos eh.
Tagal na yung ginawa, ma'am, pero walang katapos-tapos.
Sinisisi ng mga residente ang nasirang flood control na ito sa Barangay Cotcot, Purok ng Kailaya. Kwento nila nang lumakas ang ulan, tumaas ang tubig at nagiba ang dike. Nagbulwak daw yan ng maraming tubig na sumira sa kanilang mga kabahayan at kumitil sa kanilang mga mahal sa buhay.
Parang tsunami, ma'am. Pag sira ng, ano, ma'am, dike, parang tsunami yung tubig, ma'am. Sira lahat ang mga bahay dun.
Pader.
Mga pader. Nasira lahat.
Damay na yun sa inyo?
Damay na, ma'am. Lahat dito. Damay.
Tila biskwit na nahati sa gitna ang pader ng dike. Lumitaw ang ilang pirasong bakal, manipis at tila ampaw sa gitna. Hustisya ang panawagan ng mga residente.
Sana maimbestigahan talaga ito. Ito talagang tunay na dapat imbestigahan, dahilan. Dahil daming namatay ng mga tao.
Pinaiimbestigahan na ng Department of Public Works and Highways ang mga palpak na flood control project.
Poorly planned, poorly executed, and we don't know kung may kalokohan din dito. So that will be up to the ICI investigators to find out. Pero definitely, kailangan may mga mananagot dito.
Lives were lost here. Hindi to basta bahay lang.
Sumampa na sa 131 ang bilang ng mga nai-report na nasawi sa probinsya at lungsod ng Cebu. 39 na-recover sa Cotcot River, 20 residente ng Liloan, 16 mula sa Compostela, 3 ang hindi pa nakikilala. Panawagan ng mga nakaligtas.
Na-wash out ang bahay namin. Lahat-lahat. Wala kaming tulugan. Wala kaming mga damit, mga bata, wala mga pagkain, wala lahat, lahat, lahat. Was out.
Pang 3 days na ron, Tino. Pang 3 days na ngayon, wala Dumating na pagkain.
Wala kaming mabibilhan.
No tulong na dumating dito.
Hanggang gabi, puspusan sa pagre-repack at pag-overtime ang mga volunteer at empleyado ng Kapitolyo. Simula ngayong araw, hindi na lamang maghahatid ng relief goods ang Cebu Provincial Government.
Hindi lang yung mga relief goods or rice or canned goods na kailangan pang lutuin. Kasi wala pang tubig, wala pang kuryente. So, ang kailangan talaga are ready to eat foods, yung cooked meals already.
Ngayong araw, inaasahan ang pagdating ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa Cebu. Dala ang mas maraming ayuda para sa ating mga kababayan na nasalanta ng bagyo.